KathNiel, hindi na raw i-renew ng Star Magic?
Ang desisyong ito nga ba ang nagpapatunay na hiwalay na talaga ang KathNiel? Talagang hot topic ngayon ang mga naging revelasyon ni Cristy Fermin tungkol sa status ngayon ng KathNiel, lalong-lalo na sa kanilang naipundar na mga business. Noong November 8, 2023, sumingaw ang balitang hiwalay na umano ang magkasintahang Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Nang mapag-usapan nga ito sa vlog sa YouTube channel ni Ogie Diaz na Showbiz Update, nadidawat pa nga rito ang pangalan ng young actress na si Andrea Brillantes, na ayon kay Ogie Diaz ay nalilink kay Daniel. Bagamat sinabi ni Ogie na wala pang kumpirmasyon ang kanyang ibinalita, ay maraming KathNiel fans ang agad na pumalag sa kanya. Samantala, sa kabilang banda naman ay pinabulaanan ng ina ni Daniel, na si Karla Estrada ang mga naiulat ni Cristy Fermin, na kinumpirma niya ang hiwalayang Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Ani Carla, ito po ay walang katotohanan. Kailanman ay hindi ko panghihimasukan o pangungunahan ang personal na buhay ng mga anak ko, ngunit ano nga ba ang isiniwalat ng batikang showbiz columnist na si Cristy tungkol sa ginawa ng Star Magic sa KathNiel? May panibagong hot topic nga ngayon si Cristy Fermin, at talagang mainit na pinag-uusapan ito ngayon sa social media, na umano'y hiwalayang Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Ito umano ay sa kasagsagan ng napapabalita nilang hiwalayan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Pagsisimula ni Cristy, aminado naman kami na hindi 100% ito dahil wala pa raw umano silang resibo sa balitang nakarating sa kanila galing sa source, subalit ayon nga sa source ni Cristy, hindi na raw i-renew pa ng Star Magic ang dalawa. Ani Cristy, ang kwento, hindi na sila i-renew ng Star Magic. Ang balita, ang kampo ni Kathryn, nakikipag-usap na raw kay Rambo Nunez, Hinamaha, at kay Daniel, nakarating din sa'yo kay Wendell Alvarez na kukuha na ng ibang management.
Sa kanyang panibagong episode vlog na Showbiz Now na, kasama si Romel Chika at Wendell Alvarez, isiniwalat ng veteran showbiz columnist na nakikipag-usap na raw sa kanya-kanyang abogado, sina Daniel at Kathryn para ayusin ang kanilang mga pinagsososyohang business. Ani Cristy, ito naman ay ilalatag na rin po namin, kasi ito naman po ay nakarating sa amin, na sa ngayon pong mga panahong ito ay nag-uusap na po ang mga abogado ng dalawang kampo, pagbubunyag ni Cristy, kasi nga po, marami pong negosyo na magkasosyo si Kathryn at Daniel, marami pong business na sila ay sangkot diba? So, ngayon ang nangyayari, yung abogado ni Kathryn at Daniel, inaano na ngayon yung halaga ng mga ipinuhunan nila sa kani-kanyang negosyo, na pinagsaluhan nila, dagdag pa ng batikang showbiz columnist. So kapag ka po ganyan, nagbawian na ng investment, ano ang ibig sabihin nun?
Nagsalita na rin ang host ng Cristy Ferminute tungkol sa pagdedeny ni Karla Estrada, sa kanyang naunang hot topic, na umamin daw mismo sa isang kaibigan ang ina ni Daniel na hiwalay na raw ang KathNiel. Matatanda ang ibinalita ito ni Cristy nitong mga nagdaang mga araw sa kanyang vlog. Na kaagad namang sinagot ni Karla, ani Cristy, kaya sa panahong ito, hinahamon ko si Karla Estrada para malaman na natin kung sino ang nagsasabi ng katotohanan, at kung sino ang nag-iimbento lang, tatlo tayong maghaharap-harap, ang pahayag ng batikang showbiz columnist. Samantala, sa ngayon ay wala pa ring inilalabas na pahayag sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo.